Panay.
Lakat ka man.
Good morning! Good morning dito kasi kagigising ko lang at ako'y makakain ng aking breakfast. Breakfast. Solo na naman akong kakain kasi nakakain na silang lahat. Nag-coffee na sila. Ako na lang ang hindi. O, diba? Kaya solo muna si amiga.
Ay, busy ka na.
Hot coffee.
Ano ka na? Busy ka na.
Hot coffee with my favorite fried egg with
Wala mo na sabat mo.
Ay,
Indomie with lettuce.
Way marites si kumari.
Hindi ito masyado ano kasi may ano siya.
Si Mari mo, wala marites.
Ano ka ba ta E J B C?
May ham.
oh, sige na pa.
Ham. Hampi-dampi.
Oh.
Boto mo, i-off ko ng boto mo, mamono.
O, di ba? Ay, abaw si Jisa, ang baba niya.
What?
Narinig niyo yon mga amiga?
Why?
Ano? Ah,
Dinig na dinig, Jis.
Ha?
Dinig na dinig.
Oh, so sorry.
Yung buto ni ano, ni J.
bilang na
Gin, bumoto siya.
Duha
Okay.
Gasod ka, sunod man sa sa panahon, lakat man.
Ibos.
Nagtawag ko. Wala sabat si Relen.
Okay lang, okay lang. Okay lang. Damo ma, damo man yun ako.
Aman, sobra na na one hundred, Jen.
Alauna na busy.
Ha, hindi?
Hindi, nalipat ko sa akon. Dati itong dati pa lang pin code.
O kung dito sa mga bata cellphone.
Pangita.
Tuduwi pala, hinay-hinay.
Nga, gwapo ka man.
Dugago.
Sang una, din wala pin code.
Dugago.
Subong lang na ang nag, ano, ang pin code.
Ay, gaimot.
Lugi.
Gaimot-imot ka gani.
Wala sang una pin code. Subong lang na nag, ano, nagsulod.
Kinaya, tuduwa ko na.
Ay.
Gaimot-imot
Bago lang tapos igo.
Tuduwa ko na yung nga liso.
Tama?
Ay, be.
Liso ka manubila ya.
Lente.
Yang ko Roger kag sino mo upod.
Mainit-init pa, mga amiga.
Sas maskin pa ito hindi ka lumbo pa subong kung wala ka na yaw, wala na na iya iris ng ano, wala eh.
Daw Saudi man kay net. Iputar dumdum namo namo nang di tubig nga daw pwede matimpla sa kape.
Maligo ka wala matyaga mo, kilay mo to. <laughs>
Amalig.
Muna gani maskin ano
Mamubo ka, dumdum mo panit mo maukla na. Santing nga kay nito niya.
Kilay mo dumapuspos.
Diyan sila sa patio.
Mamangkot.
Daw ka.
Ay sino sino mo upod?
Mamangkot ra ng tubig. Diin gibila ako padulong
Ang amo,
Ah.
sa mabugnaw o kung sa mainit.
ang amon tubig diri mainit.
Ano ko nila? Kay kay why?
Ang ingay, no?
Ay
Oh, easy.
Siba.
Diri namon nga tubig mo.
ikuha nyo kay Man Jojo.
Diyos ko, to mataltal mo ng kilay mo ay.
Ang ano mataltal?
Ay kin kuha ya.
Hindi man sa hindi
Huli man.
Ginatagan niya.
tanan.
<laughs> Ikaw wala, ikaw wala ka ng paligo to, Marsh. Kay ba, ang init sa gong.
Ah.
Ben.
Ikaw to pala paligo na kay pati bulbul mo kla ko.
Hindi na damo ko ano ano
Buisit.
<laughs>
Kahit full na sa cold.
Oo, puta init-init japon tubig.
Dugi na himul, dugi na himulmulan kaya.
Linte.
Hindi man dala ng cold, hot and cold kami dito.
Ilis ka sa bayo pat nulolo balhas mo.
ay kan
Gisa, ano ka?
Gani.
Galolo. <laughs>
Ay, apo.
Dapat way ka mo, way ka mo ano,
Init ang tubig niya.
Ay.
trapal tani.
Mainit.
Sir Rensley, si Gisa, galolo.
Eh, dapat malamig inyo kwa.
Hi!
Malamig inyo gininom.
Post naman na rin sa YouTube na.
Iyog, binuang yung mga na
Kita naman ang ako nga litek ko.
Gani, init-init ito kay.
Abe? Abe, Gisa, mo litek.
Ang gere-gere ka nga ako nga dahi.
Balang gamay-gamay.
Hi!
Abe? Ga, bo, ay, bo.
Ang gere-gere sa akong liog.
Sang tiglalamig, among tubig, lamig-lamig man.
Ang bre-bre.
Amon ko no tubig nga may hot, may hot and cold.
Dada, tigil-init among tubig, init-init man.
Oh, ex, way kagit pandong-pandong, ex.
May hot and cold na kahit yung cold, mainit pa rin.
Wala gid makatuan niya.
Sunog pa rin yung ano.
Utang, ang kainiton.
Di ba?
Sugong ang buyon. Sugong ang buyon, gatayog-tayog man kag.
O, katilimot, nag-mute ka naman ng
Sunog pa rin yung mga balat.
Palaga pala to
Ibin ka.
Sobrang init.
kay mama. Kunyanda, ginkali mo na ginatag to kay mama.
Ibin! Nag-mute ka naman.
Alauna, ano na.
Ano lang pa mga balinghoy?
Balinghoy ang balinghoy.
Sarap yung balinghoy. Alam mo yung balinghoy?
May mga
Liwat to.
Kasaba.
kwarto naman man ay adong.
Oy, oy, dali lang, dali lang, dali lang, dali lang, dali lang.
Mm-hmm.
Ah.
Oy, dali lang, bla. Oy, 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 balik ka na, dali lang. Kunin si mama nga, ma-join ka ng tawag ko.
Bayo.
May mangkot ko ka na.
Bahibi ya.
Kunin nga gatawag ko.
Ay, ganda kang ko na.
Kun e, gani, kun e, kun e. I-join, i-join. Kay i-join ko, gay.
Ikaw lang nagambal.
Abo, sino ah.
Eh, kay may istorya ko kay mama. Importante lang.
Mm. Ano, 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 ano.
Arang balay ni Manang Jiso.
Aray ko, ano.
Kapera dito maglantaw ka bala ni Teray.
Ipakita pa lang balay ni Manang Teray.
Gawigil-wigil
Oh, Jiso.
Me.
abing ulod sa ako nung
Hmm.
Pa.
Arang balay ni Manang oh.
Gawigil-wigil.
Ah, na, na, be.
Gadasma ang ulod sa akon ngipon.
Oh. Luyo ay kami ton Manang ara ang balay ni Manang oh.
Uy, uy, mama.
Ara oh. Jisa.
Dali lang bala dyan. Ah, wari mo bala dyan.
Ang dasma nga naka-music ka.
Oo na ara oh.
Ah, di putas. Ang buyanay ka mo bato para karon.
Ah, kay Manang.
May bag-o man ikaw nga kabulig dyan.
Bunggo amon kusina.
May bag-o man ikaw nga kabulig.
Hindi ala, kuan pa. Kali ka ng balinghoy, palaga mo kay Mamang.
Sino mo ran?
Hindi makaron alas tres kaon na kamo.
Sino dumadan?
Nakapinta na sila.
Ambot wala pa man.
Gago ka.
Yun, sugo ang signal.
Abot ko man nga palinan mo si Mian. Sino dumandan?
Gago lang.
Ha?
Ma ano naman lang na madunot lang na sa sulod kung gulang-gulang.
Ikaw ng babae.
May pakinali mo na kag pa butangan sa dahon ng saging.
Abe?
Na, suman.
Suma.
Mm.
Abe?
Kasaba.
Do dikit-dikit man.
Abe?
Siyempre init.
Palantaw ko, abe.
Bay ilang yan, hindi na patandugay ah.
Pag okay.
Natawa ka ni manager.
Mga rambutan kay tanom niya kag lansones yung.
Ah, pares lang ako.
Natawon ka ni manager, ang bali. <laughs> Manager.
Pares, pares lang ako.
Oo, eh, sunod naman ka bakal dayon.
Ay, may papakita pala ako sa inyo mga amigas. Sa Rensley, yung ano dito, iba, iba dito sa Rensley yung ano, yung sardinas nila, oh, ito.
Oy. Ako manager kay ako financer. <laughs>
Hmm. Yan ang sardinas nila dito sa Rensley.
Gani man.
Kaya wag naman ligo lang sa Rensley kung magpa-challenge ng
Dero to ang marites nga nakabuligaw.
Pasige mo lang kay ex ang kaang duta eh.
sardinas. Kahit ano na lang, basta sardinas. Mayroon kami dito.
Isaw.
Ito lang.
Ang broken hearted.
Wala dito, no. Mayroon naman pero malayo.
O ex ang na.
May nagtitinda naman daw ng mga Filipino food dito. Mga Filipino ano.
Ay, ang balang mo
Kaso malayo.
Stuck on you. Na-stuck na ina ko.
Ikaw, ano ang bali dito nga hapon?
Minsan lang pumupunta dito sa amin yung kaibigan namin na lumalabas.
Ano kuno maghapon? Ano kuno hapon?
Pero ito, ito yung dito talaga sa Saudi na sardinas. Okay tayo.
Ay, sunggod si Mian. Ano to to?
Ano?
Oo, pwede na.
Tapos ang liit, iwan ko ilang piraso ang laman nito.
Gida.
Ganyan lang siya.
Ay, gitu.
Sunggod-sunggod nga.
O, di ba?
Med na kung obra na to na dan, kundi pati pag senaryo ka balay dan nga marites na dan.
Sana pwede na to pag mag-challenge ng sardinas. O, di ba? Sa Rensley, ito, yung sardinas namin dito.
Ay, abal na to yung maging kuno. Ang sa sulod.
Walang ligo. Huwag naman ligo lang.
Kaya na.
Ay, butan niya na yung trapal.
Ang sip-sip ko nga anak nagapangayo cellphone.
Sardinas ng Saudi Arabia. Hmm. Yan siya.
Balo.
Sana yun na lang.
Adi.
Para hindi ko maubos yung ngayon yung Indomie. Isang ano lang to, isang piraso. Kaso dumami kasi may litos, may mortadella, ham, tapos may itlog pa na fried.
Ma. Ma. Ma.
O, di ba?
Naghambal si E J, di ba mabal si E J ka
Gani.
Hmm.
motor? Bakal si E J kan cellphone na.
Ang
Ang ibakal na ang cellphone niya ibakal ni E J, amo dan imo, ang
ay saan taran?
Hmm.
cellphone mga dan amo ra itao ka na. Di, sala na ray ka pila na hulugon.
Ah, pang tupong.
<laughs>
Ay, si Wani, daga obra mo jo.
Pili ang ang cellphone, ang cellphone ni Ren giya nga Huawei o kon ang cellphone ni Mama?
Si Wani kag sino? Ni.
Pagka
<laughs>
Mayad.
Eh ba, mabakal C D.
But, paiba-iba kaming gimmick ngayon.
Pareho. Imo may bike, Gismel di mo.
Oy, sus.
Alas,
Tanawa is.
Gismel di mo.
alas otso na yata ako nagising.
Papay munong ka dan, Gismel di mo na nani.
Ngayon, eight thirty na.
Ang wedding song.
Ay, Gin, nakalimutan ko pala kay madam.
Saan ya, ano?
Pinalibog si madam ng iluluto. May pang Monday chicken pa pala kami doon.
Ang ano ma, manan mo ang ginantaw,
I mean, pang wedding song.
Pintani eh.
mangko tabla si Papa kang ginlantaw nanda nga cellphone, ang pareho kay Inday Renz bala.
Balon mo ko na magtawag sa daa. May Monday pa pala doon.
Pintani eh.
Ang ginutang kay Jay bala.
Natamad ako magkatay ng manok.
Oo.
Yung Monday chicken, ready na yun.
Mangkota, mangkota sawa bala.
Oh, day
Nakamarinate na yun.
Ah.
Pareho gid kay Inday Renz.
Tapos i-ano na lang sa machine.
forever.
Gusto niya biryani. Papagod, nakakaano.
Te, ano Angel? Ang Huawei o kon ang cellphone ni Mama?
Ay, ano yung pamaon? Ano yung pamaon?
Kakakasawa na magluto, mga amigas.
<laughs>
Oo, kung nagkuhan ka pa,
Kapoy na ako magluto.
pakuhan kay mama.
thirteen years na luto dito.
Anong piki?
Oo eh.
Piki gali ah. Hindi mo pagpiraman ma.
Kakaano na.
Ay, dira mo
Piki
Ayoko na.
kuhan dito.
to naman.
Mm.
Hindi ta ka pabaklan bago kay mabakal ko bago to ko kay mama. Ang cellphone ni mama nga piki to ko kay Mateo.
Gago. Daw gago lang. Ah.
Yan na muna at ako'y sobrang busog.
Gani, nami sa ano no.
Hindi ko naubos.
Mas kinahanglan mo mama ang cellphone.
Ma?
Ayan, kasi sila. Relax na sila. Oh.
Mga ulo mo.
Mm.
Ina. Ha?
Mm. Relax ng mga yan. Oh.
Ulo.
Yan. Ako na isa kasi ako ang late.
<laughs> Sige taglan mo.
Kasi ako ang late nagising. Kaya babush. Thank you for watching.
Ah.
Babush.
Ay, kuya.